<clears throat> Grabe mga idol. Antok na antok talaga ako. Ginagawa ko, oh, tumitigil ako sandali para makarecover. Ano kaya magandang inumin? Ice cream, kainin. <laughs> Huh. Ah. Naku. Nabangga rin yung tricycle to. Tricycle doon kanina di ko naman nakunan. Ano naman? Single na motor naman, nakabangga, kabanggaan. Dugo na lang nakita ko sa kalsada. Kaya talaga hirap talaga mag-drive. Minsan sa antok, overspeeding. Yan. Wala sa lugar yung pag-overtake. Singit-singit, mga ganun lang naman yan eh. Yun ang masaklap, kotse, nabangga niya yung ano. Ay, yung tricycle, nabangga niya kotse. Medyo malaki-laki yun. Ako guys ay medyo inaantok pero kaya ginagawa ko, minor-minor lang muna. Dinaksan ko na ngayon volume ng aking ano, volume ng aking intercom. Naka Bluetooth yan. Ah.